O ano, diskarte o diploma? Bago mo yan sagutin, makinig ka muna. Alalahanin natin na tayo ay mga Pilipino at tayo ay nakatira sa Pilipinas. Karamihan kasi sa mga Pilipino, nakabase ang kanilang respeto sa kanilang kapwa sa kung anong degree meron ka o kung ano ang tinapos mo. Halimbawa, pupunta ka sa opisina, tapos nakita nila farmer ka o kaya tinanong ka, ano ang trabaho mo, isasabihin mo farmer. Parang mababa ang tingin nila sa isang farmer. So, hindi naman lahat ng mga Pilipino ganon. Isa pang halimbawa sa hiring sa trabaho, kunyari janitor. Tapos mag-a-apply, degree holder at saka hindi nakatapos. Sigurado ako ang maha-hire dyan ang degree holder o yung nakatapos, yung may diploma. Kung minsan pa nga kahit dalawang degree holder yan. Yung isa nakatapos sa kilalang university, tapos yung isa hindi. Alin ang maha-hire doon? Ang nakatapos sa kilalang university. Kaya, alalahanin mo, dahil tayo ay mga Pilipino at tayo ay nakatira sa Pilipinas, mas mabuti pa rin na magkaroon ka ng degree. Tapos, samahan mo ng diskarte para good, ayos. Okay?